Hi, good morning. I'm here na naman si Simplicio Camirino na magsishare nitong aking munting coins na baka magustuhan nyo, mga collectors. Uh, ito po ang coins, pakita ko sa inyo. Uh, ito po. Uh, bago sa lahat, uh, ano, uh, ako po ay magpapasalamat sa inyo sa ano sa uh, pag-likes ninyo at pag ano uh, pag-subscribe. Maraming salamat po sa ano sa inyong pagsubaybay sa aking ano uh, video. Uh, ano to, medyo hanap ang aking ano uh, masarap ano po. Maraming salamat. Medyo matagal-tagal po tayo na gumawa ng video dahil po tayo po ay ano nabibisi po tayo. Mayroon po tayong nabisihan ng iba. Ako po ay nagpasalamat sa inyo at ito po ang coins na ipakita ko sa inyo ay ito po ang ano ang pisong kalabaw na ano uh, pinapagawa ni Pangulong uh, uh, Ejercito Estrada. Uh, ito po ang kanyang coins na piso. Tinatawag po dito ay ano uh, power uh, ano po, nakalimutan ko po. Basta ito po ang sinusundan ng B S P at uh, N G C at saka yung ano uh, parang ito po din ang uh, sumusunod sa ano yung piso na bagong lipunan, itong malaki na piso. Kaya kung mayroon kayo nito, napakaswerte nyo dahil napakamahal pala nito ngayon. Uh, may nagbibinta nito na pinakamataas na presyo. Ito po, pisong kalabaw. Kaya kung mayroon kayo nito, uh, ilagay nyo sa tamang lalagyan. At ano, uh, wag lang nyo masyado linisin pa hindi masisira. Dahil po ay ano, uh, pag medyo pangit tingnan kung mag, may gasgas siya. Ito po, nineteen eighty-five, Republika ng Pilipinas. At uh, ang imahe ni ang ating bayani sa Doktor Jose Rizal.
Yan po ang nakalagay sa piso na ito. Uh, Doktor Jose Rizal. Tingnan nyo rin po, baka may ano, may error. Mas pinakamataas kung may error siya dahil po yan po ang hinahanap ng mga collectors. Ang kanyang kapal po, hindi natin masabi kung ilang millimeter to. Parang five millimeter ba to o three millimeter. Kasi wala po tayong panukat at saka ang kanyang round. At saka sa kanyang timbang. Ito po ang sa kanyang ano, obverse, nakalagay po ang kanyang value, uh, face value na one piso. At ang kalabaw na uh, ano, uh, tamaraw at na nakalagay dito sa kanyang ano, sa kanyang ano, uh, hindi man natin mabasa masyado, mahanap kasi itong kamera ko, hindi masyado, uh, uh, ito po. Uh, yan po, hindi po mabasa ano to. Oh, ano yan po, parang eh, isusum natin. Uh, anwa uh, ano, ano, anwa ba to? Ano ba to? Anwa min Mindorensis, Mindorin, Mindorensis, Anwa Mindorensis. Yan po ang nakalagay sa ano, sa kanyang ibaba ng kanyang ano, ng tila ng kanyang kalabaw. Kung titingnan niyo po dito sa kanyang ano, para pong na-error na po yun ang kanyang mata. Tingnan niyo po ang kanyang mata na ano, ano, ano. Saan ba yun? Ito. At saka ano pa? Ito sa kanyang tiilan. Yan po, tingnan niyo po mabuti, baka may error po ang inyong coins. Napakataas na ng presyo ng ano, uh, coins. Ito po ay coins ni Pangulong Estrada po na one piso. Uh, pinapagawa niya noong nineteen eighty-five na piso. Yan po, nineteen eighty-five. At sa kanyang ano, tingnan nyo rin pong mabuti, baka may error siya dito sa mga kanyang mga ano, kasi ako po medyo po malabo po ang aking mga mata. Ito po parang error na kanyang pangalan, hindi masyado na mabasa. Uh, nipis na nipis, panas na panas na po.
Kaya yan po ang ating mga ano sa mga coins na titingnan. Dahil po ang coins po ay may mga error. Yun ang pinakamataas na may pinakataas na halaga na value. Kung mayroon kayo rin nito ganito, ingatan nyo na rin kahit walang error kasi po tumataas din po ang value nito dahil para na rin pong kasaysayan ng Pilipinas na mayroon kayo nakahawak nito. Dahil po ito po ay wala na po itong kuan, uh, un-, uncirculated na po ito. Pinapalitan na po ito ng B S P. Dayon pang B S P pawala na rin, papalit, pinapalitan na rin ng, ng N G C dahil papalit na palit na rin sila ng mga coins. Dahil po sa ano po sa mga presidente po ay magpapagawa po sila ng mga coins na ano na na may coins sila na napagawa para may kasaysayan rin. Yan po, parang na-error po. Yan po, tingnan po natin ang kanyang mga ano, uh, bawat ano niya. Uh, uh, ano ba yun? Uh, bawat parts ng coins. Dahil po yan po ang nagkakalagay ang mga error. Kaya busisihin nyo pong mabuti, baka mayroon kayo nito. At uh, ano, lalong-lalo na na may error. Yan po. At ilagay nyo po sa tamang lalagyan para na rin po na maganda siya, ay hindi siya masisira. Lalong uh, may graded kasi ito. Ito po, parang ito po ay good po ito o very good. Kasi good, very good, fine, very fine, at saka brilliant, brilliant po. Brilliant, brilliant po yung tinatawag na uh, kalalabas lang po sa Bangko Sentral ng Pilipinas na kinang na kinang po siya. Yan po ang pinakamahal na coins. Kung mayroon kayo po na naitago na ganun siya ka kinang na kinang, yan po, may mataas po yan na value. Kagaya nito, uh, hindi na po masyado na po siyang gasgas. Yan po, ang dami ng gasgas niya. Kaya po sa dami-dami na nang nakahawak at kahit saan-saan lang nakalagay at naka-imbak-imbak at nakahalo-halo sa mga coins. Yan po ang nangyari. Oh, naka, grabe ng kagasgas yan po. Ang naka, ano, ang sitwasyon niya. Yan po. Nakalagay po Anwa Indorensis. Ano bang, ano bang ibig sabihin yan? Hindi ko po yan alam kung anong ibig sabihin yan. Para kasing uh, Latin yun na pagkasulat na ano na mga words. Hindi yan kasi uh, language namin dito sa Pilipinas. Uh, ano Uh, basta yan na po. Kung mayroon po kayo, ingatan nyo po. Uh, maaari nyo pong i-post kung baka may naghahanap ng mga collectors na baka ano, baka kukunin nila sa mataas na halaga. Kasi po ang mga collectors po, bumibili-bili po sila ng mga coins na lalo-lalo ng mga old coins. Ayan po ay may kasaysayan po ng ating Pilipinas na bawat coins. Ay hanggang dito na lang po. Maraming salamat at ano, uh, naway pagpalain tayo ng Maykapal na malayo ito sa anumang kapahamakan. At naway hindi tayo magkakasala sa kanya dahil sila nakaka- nakakalam sa atin. At naway huwag huwag niyong kalimutan po mag ano, mag-share at saka uh, subscribe. At uh, kung mayroon kayong katanungan, comment lang kayo sa comment section sa ibaba. At uh, yan lang po. Maraming salamat po. Bye-bye. Happy Sunday.